Mao ni si Loloy. Niabot gikan diri Surigao kay gikan dito sa Siargao.
Makasudapir. Nakalaungkaw.
Nag-barbecue na si Nang Luz.
Tulog mo ani kadali. Dito ko masapir.
Mao ni ang basketballan sa First Extension. Ayan, oh. Amo ni mga player sa Sangsangan.
Bro.
Mm. Oy bro, umaya to bro.
Ah, ay, apay, ay, ay, kuan mo.
Oh? Tagaan ta ka ng pambaro.
Oo.
Di jay ko ihatag sa imo.
Ah?
Ihatag ta ko ihatag sa imo na baro.
Hmm. Kumana, kumana bro kay ya kay trabaho man ko, trabaho mo do duty sa bagong bagaw masab kumara lang bakante.
Oo. Oo. Ay mga bata oh.
Ugma, ah, duty na sa kami ugma sa kuan.
Hmm.
Ato mi trabaho dito construction sa sa dato dito sa kuan ay Parkway. Sana tapit kay Sano.
Ah.
Kuan bayay. Dako na bayay. Third floor, third floor.
Pilay pilay sahod, pilay sahod sahod.
Ah, gamay ra.
Pilay sahod.
Bata lamang makakuan, makakuan sa kadlaw, makapalitan sudan, makapalitan sa kuan,
Hmm.
ining bugas, kape.
Gani kita nagki nagkita ta kuman tagaan ta kuman kuan ba, baro sanan dan kuan ba kuman ba na baro ta standby man ako baro sa balay karon ihatag ko na lang sa imo.
Ay duty man sa boy, duty ko, kumare bakante na ako kumam, bro. Duty man ako ugma.
Ah.
Hmm.
Uh, sila oh. Na may mga tisoy sa Perez oh. Pare pa oh.
Pakilaya na si Jao may jangayan.
Hmm.
Pakilaya na si Jaya may jangayan niya.
Hmm.
May ngayan nimo boss para makita ba ma-search.
Okay. Ah.
Arnold Go.
Na. Bobo.
O sige, ah tagaan tagaan ta ko kuman taud-taud.
Oo.
O sige, bye-bye mga ka-viewer.